Ang Diyos ay mabuti, ano ang dapat nating response? Ayan ang ating aalamin. Pinapakita sa kabuuan ng Psalm twenty-three na ang ating Panginoon ay nagpoprotekta sa atin. Ang ating Panginoon ay lagi nating kasama. Kahit na dumaan tayo dun sa tinatawag na Valley of Shadow of Death, tayo daw po ay hindi matatakot sapagkat kasama natin, kasama natin ang Diyos at siya po ay mabuting pastol. Bilang mabuting pastol, dinadala niya tayo sa damuhan na ma- marami at dinadala niya rin tayo sa still waters. At dahil naranasan ni David ang kabutihan ng Panginoon sa kanyang buhay bilang Good Shepherd, makikita po natin yung sa may verse six kung ano po yung sinabi niya, no? Sabi dito, "Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever." Pinapakita lang sa talatang ito na ang Diyos po ay mabuti sa buhay natin kahit na dumadaan tayo sa iba't ibang uri ng pagsubok o difficulties sa ating buhay, ang Diyos po ay mabuti pa rin sa atin. Sabi po sa last phrase, "And I will dwell in the house of the Lord forever." So yun po yung naging conclusion ni David sa kabutihan ng Panginoon sa kanyang buhay. Ano kayang ibig sabihin nito sa atin ngayon? It's more on worship, fellowship at communion sa Panginoon. Patuloy natin siyang papurihan both kapag tayo ay may fellowship sa church at sa ating mga personal na buhay.